Alam mo yung pakiramdam na parang binigay mo na lahat? Oras mo, effort mo, puso mo. Pero at the end of the day, parang ikaw pa yung nawalan? Hindi lang ng tao, ha? Kundi ng sarili mo. Nakatingin ka sa salamin, pero parang may kulang. You're still you, pero hindi ka na buo. Kung ganon, baka oras na para kausapin natin tong isang topic na madalas hindi na pag-uusapan ng mga lalaki. Lalo na pag in love na, o kaya sobrang invested sa isang babae. Hindi ito para maging bitter, at lalong hindi ito para siraan ang kababaihan. Hindi tayo nandito para manghusga. Ang gusto natin ay maintindihan kung paano natin mapapangalagaan ang sarili natin habang nasa relasyon. Kasi aminin natin, ilang lalaki na ang nawala ang sarili dahil masyado silang na-focus sa isang tao. And when that happens, hindi lang puso ang nawawala, pati disiplina, pangarap, at minsan respeto sa sarili. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang 9 na bagay na hindi dapat ginagawa ng isang lalaki pagdating sa babae kung gusto mong manatiling buo, matibay at totoo sa sarili mo. Hindi ito mga teorya lang o inspirational quotes. Ito yung mga aral na binuo mula sa karanasan, pagsubok at kaalaman na ilang libong taon nang ipinapasa. Mga prinsipyo na simple pero matindi, grounded at tested ng panahon. Simulan natin sa pinakaunang hindi mo dapat ginagawa, yung pagbabago ng buong buhay mo para lang mag-fit sa buhay ng ibang tao. Lahat tayo may pangarap, may rhythm ang buhay natin, may sariling timeline, sariling goals, sariling values. Pero minsan, pag sobrang attracted tayo sa isang tao, willing tayong i-give up lahat ng yon para lang magkasya sa mundo nila. Binabago mo yung schedule mo, priorities mo, minsan pati yung personality mo, para lang hindi ka maiwan. Pero eto ang tanong, kung binago mo na lahat sa'yo, sino ka pa? Hindi masamang i-adjust ang sarili mo para mag-grow ang isang relasyon. Pero iba yung adjustment sa total abandonment. Kung lahat ng bagay ay nakabase na sa kung anong gusto nila, kung nasaan sila, kung anong okay sa kanila, nasaan ka sa kwento? Minsan kasi, ang tahimik ng mga sakripisyong ginagawa ng lalaki, hindi yan gaya ng dramatic na iyak sa telenovela. Tahimik, steady, pero unti-unting kinakain ang identity mo. Kaya ang sagot, stay grounded.
Huwag mong isuko yung direksyon ng buhay mo para lang sa isang relasyon. Kung talagang meant to be kayo, hindi mo kailangang mawala para lang manatili siya. Sunod, ito medyo masakit, pero kailangan pag-usapan: huwag mong sirain ang buhay mo kakahabol sa taong sobrang kinahuhumalingan mo. Okay lang ma-in love, natural yan. Pero pag naging obsession na, ibang usapan na. Kasi pag inuna mo yung tao sa lahat ng bagay, kahit hindi naman niya hinihingi, you slowly start to crumble. You neglect your work, lose sleep, skip meals, ignore your passions, all for that single source of dopamine. At ang masama, hindi naman laging nasusuklian yan. Marami ng kwento ng lalaking iniwan, hindi dahil kulang sila, pero dahil nawalan na sila ng sariling backbone. Wala nang challenge, wala nang individuality. Kapag sobrang mong binigay ang sarili mo, minsan ikaw din ang nawawalan ng value sa paningin ng taong pinaglaanan mo. Kaya ang diskarte? Choose consistency over obsession. Choose clarity over infatuation. Kasi ang tunay na pagmamahal, hindi kinokontrol, hindi nakakasakal, at lalong hindi mo ikasisira. Ngayon, dito tayo sa pangatlo, isa sa mga pinaka-practical pero madalas kaligtaan. Huwag mong hayaan na ang kahit sino, oo, kahit siya pa ang sumira sa mental health o kaligayahan mo. Alam mo kung bakit? Kasi kahit gaano mo pa kamahal ang isang tao, walang sino man ang dapat magpabigat sa iyo to the point na parang bumagsak na ang mundo mo. Yung tipong lagi kang anxious, hindi makatulog, hindi makakain, hindi yan healthy. May mga relasyon na sa umpisa okay naman, sweet, masaya. Pero habang tumatagal, napapansin mo na parang mas madalas na ang lungkot kaysa saya. Mas madalas na ang pagdududa kaysa tiwala. Mas madalas na ang katahimikan kaysa koneksyon. Kapag ganyan na, kailangan mong tanungin ang sarili mo, worth it pa ba? Ang totoong relasyon, hindi perfect. Pero dapat, mas pinapalakas ka, hindi binabasag. Hindi mo kailangang maging superhero para sa isang taong ikaw mismo ang isinasakripisyo. Kung kailangan mong mamili sa pagitan ng taong mahal mo at ng sarili mong kapayapaan, lagi mong piliin yung kapayapaan. Kasi kahit mawala ka sa kanya, basta nahanap mo ulit yung sarili mo, panalo ka pa rin. Tatlong punto pa lang yan, pero mabigat na agad, di ba? Kasi ang totoo, marami sa atin ang dumaan na rito, minsan pa nga sabay-sabay. Pero hindi pa huli ang lahat. Ang mahalaga, nagigising ka, naiisip mong, "Oo nga, Parang sobra na yung binigay ko at nakakalimutan ko na yung sarili ko." Ang ganyang realization, hindi yan kahinaan. Strength yan. Kasi hindi lahat may lakas ng loob tignan ang sarili sa mata at sabihing, "Kailangan kong bumalik sa akin." At mula diyan, dun ka magsisimulang tumayo uli. Mas grounded, mas matatag, at higit sa lahat, mas buo. Kaninang pinag-usapan natin kung paano hindi mo dapat isuko ang buong sarili mo para lang mag-fit sa mundo ng ibang tao. Na hindi mo dapat sirain ang buhay mo sa sobrang pagkahumaling at higit sa lahat, na walang kahit sino ang dapat maging dahilan kung bakit masisira ang mental health mo. Pero teka, may isa pang madalas na ginagawa ng mga lalaki kapag sobrang involved na sa isang babae. At ito, napaka-common pero bihirang aminin. Yung paglalayo mo sa mga kaibigan mo, sa pamilya mo, para lang sa kanya. "Eh kasi ayaw niya sa tropa ko eh. Feeling niya hindi ako priority kapag kasama ko ang pamilya ko. Nag-aaway kami tuwing lumalabas ako." Mga ganyang linya, madalas natin marinig o minsan tayo mismo nagsasabi. Pero pre, isipin mo to. Bago mo pa siya nakilala, nandyan na sila. Mga kaibigan mong lagi kang sinasalo tuwing may problema ka. Pamilya mong kahit magkamali ka, hindi ka iiwan. Bakit mo sila unti-unting tinatanggal sa buhay mo? Kasi ganito yan. Sa isang relasyon, hindi mo kailangang i-isolate ang sarili mo para lang masabing loyal ka. Loyalty doesn't mean cutting everyone off. It means being grounded enough to choose balance. Hindi yung lahat ng oras mo, lakas mo, at emotional energy mo, isang tao lang ang nakakakuha. Hindi healthy yon at hindi rin yun love, yun ay dependence. Kailangan mong bantayan yan dahil kapag nasanay ka na siya lang ang mundo mo, isang araw kapag nawala siya, wala ka nang babalikan. Wala ka nang kausap, wala nang sasalo. Kasi tinulak mo na silang lahat palayo. Kaya ang challenge dito, stay connected. Kahit gaano mo pa kamahal ang isang tao, dapat may sarili ka pa ring mundo. Hindi ka isinilang para lang maging extension ng buhay ng ibang tao. Ngayon, medyo practical na naman tayo. Pero real talk 'to. Huwag mong ibuhos lahat ng oras mo sa kanya. Hindi ibig sabihin na hindi mo siya mahal.
Hindi ibig sabihin na hindi mo siya priority. Pero pre, may sarili kang buhay. May sarili kang mission. May sarili kang mga pangarap. Kung bawat free time mo, siya agad ang iniisip mo. Kung bawat desisyon mo nakabase sa availability niya. Kung bawat araw parang laging may kulang kapag hindi kayo magkausap o magkasama, tanungin mo sarili mo, nasaan ka na? Ang oras mo, limited lang. Hindi mo na yan maibabalik. At habang binibigay mo lahat ng minuto mo sa kanya, baka hindi mo namamalayan, nawawala ka na sa track ng sarili mong goals. Hindi mo kailangang maging cold. Hindi mo kailangang maging selfish. Pero dapat marunong kang magbigay ng boundaries. Dapat marunong kang mag-prioritize ng sarili mong growth. Kasi kung puro siya na lang ang iniikutan ng mundo mo, paano kapag umalis siya? Saan ka babalik? At ito pa, isang sensitive pero crucial na point. Huwag mong ibuhos lahat ng kwento mo, lalo na yung pinakamahihirap mong pinagdaanan. Minsan kasi, sa sobrang tiwala natin, akala natin okay lang na sabihin lahat. Lahat ng trauma, lahat ng failure, lahat ng kahinaan. Parang gusto natin ilatag ang buong puso natin sa harap niya para masabi nating, "This is me, take it or leave it." Pero hindi lahat ng tao handang hawakan ang ganun kabigat na parte ng pagkatao mo. Minsan, sa maling tao, yung mga kwento mo nagiging bala nila, nagiging dahilan para ikaw ay husgahan, saktan o iwan. Hindi dahil masama sila, kundi dahil hindi pa nila kayang dalhin yung bigat ng buong pagkatao mo. Kaya importante ang discernment. Hindi lahat ng bagay kailangang i-share agad. Hindi lahat ng sugat kailangang ipakita sa unang pagkakataon. Oo, maganda ang honesty. Pero mas mahalaga ang wisdom. Yung alam mo kung kailan magsasabi at kailan mananahimik muna. Wala kang dapat ikahiya sa past mo. Pero tandaan mo, hindi mo utang sa kahit sino na ikwento lahat. Piliin mo kung sino ang tunay na safe space. Yung hindi lang makikinig, kundi magtatago ng sikreto mo na parang sila na mismo ang nasaktan. At ito na, isa sa pinaka-pinaka-importanteng points pero kadalasang ginagawa ng mga lalaki para lang peaceful ang relationship. Yung pagsang-ayon mo sa lahat ng gusto niya, kahit labag sa loob mo. Alam mo yung tanong na okay ka lang? Tapos kahit hindi ka okay, sasagot ka ng okay lang? Ganyan din to. Minsan sa isang relasyon, ayaw mong magkaroon ng conflict.
Ayaw mong magalit siya. Ayaw mong umabot sa tampuhan. Kaya kahit mali, kahit hindi ka komportable, kahit may duda ka, sige ka pa rin ng oo. Pero pre, pag paulit-ulit mo tong ginagawa, unti-unti mong binubura ang boses mo. Unti-unti mong sinasabi sa kanya na hindi mahalaga yung gusto ko. And worse, you're training her to expect na ikaw ang laging mag-a-adjust. And here's the real problem. The more you do that, the less she will respect you. Respect doesn't come from being agreeable. Respect comes from standing firm in what you believe in, in what's right for you. Kapag may issue, huwag mo agad takasan. Harapin mo. Usap kayo. Compromise kung kailangan, pero huwag mong i-compromise ang sarili mo. Kasi kung hindi mo kayang panindigan ang sarili mong boundaries, sino pa ang magpapahalaga sa'yo? At doon natin pwedeng tapusin ang part na to, hindi para bitinin ka, kundi para bigyan ka ng oras para namnamin yung mga sinabi natin. Dahil hindi ito simpleng tips lang. Ito yung mga aral na kayang magbago ng takbo ng buhay mo kung ia-apply mo ng totoo. Tuloy natin? May ilang bagay pa na dapat mong malaman. At yung susunod, baka pinaka-personal sa lahat. So far, napag-usapan na natin yung mga bagay na kadalasang hindi napapansin pero unti-unting sumisira sa core ng isang lalaki kapag pumasok sa isang relasyon. Hindi sa dahil masama ang magmahal, kundi dahil minsan sa sobrang pagmamahal, nakakalimutan na nating mahalin ang sarili natin. Pero may isang kalaban na tahimik, bihira nating aminin at madalas tinatakbuhan. Alam mo kung ano yon. Takot sa pagiging mag-isa. Maraming lalaki, kahit ayaw na nila, kahit nasasaktan na sila, kahit alam na nilang hindi na sila masaya, nananatili. Bakit? Kasi natatakot silang mag-isa. Ayaw nilang maramdaman yung lungkot ng walang kausap sa gabi. Ayaw nilang maglakad mag-isa. Ayaw nilang harapin ang mundo na wala yung comfort ng pagiging in a relationship. Pero bro, kung hindi mo kayang tumayo ng mag-isa, hindi ka pa talaga buo. Ang Stoic, kahit hindi niya palaging binabanggit, natutunan niyang yakapin ang solitude. Hindi dahil gusto niyang mag-isa, kundi dahil kaya niyang mabuhay nang hindi nakadepende sa iba para sa kanyang kapayapaan. Ang pagiging mag-isa, hindi yan sumpa. Yan ang pagkakataon mong kilalanin ang sarili mo. Maraming kalalakihan ang hindi pa talaga kilala kung sino sila kapag walang babae sa tabi nila. Laging may kailangan na validation. Laging may kailangan na katabing purpose. Pero ang totoo, Kung kaya mong humarap sa katahimikan at maging payapa ron, ibang klase na yan. Hindi ka madaling masway. Hindi ka basta-basta natitinag. At ngayon, eto, baka simple lang pakinggan, pero powerful kapag talagang inintindi mo. Huwag mong kalimutang i-celebrate ang mga maliliit mong panalo. Kasi kapag nasa relasyon ka, lalo na kung demanding or intense, minsan napupunta lahat ng attention mo sa kanya, sa needs niya, sa moods niya, sa gusto niyang mangyari. Tapos, ikaw, pag may na-achieve ka, promotion sa work, nakatapos ng passion project, natutong magluto ng bagong dish, parang wala lang. Kasi hindi mo na na-prioritize i-recognize yung sarili mo. Bawat tagumpay, kahit maliit, deserve mong pahalagahan. Deserve mong i-recognize na, "Uy, hindi ko to dati kaya, pero ngayon, nagawa ko." Hindi mo kailangang hintayin ang approval ng iba bago mo sabihing proud ka sa sarili mo. Kasi kung hindi mo ma-appreciate ang sarili mong growth, sinong aasahan mong gagawa nun? Huwag mong iasa ang validation sa ibang tao, lalo na sa romantic partner mo. Oo, ang sarap makarinig ng "I'm proud of you" mula sa taong mahal mo. Pero kung hindi mo yan marinig, dapat buo ka pa rin. Dapat kayang-kaya mong sabihin sa salamin, "Galing mo, bro. Hindi ka perfect, pero umuusad ka." You know what's attractive? Yung lalaking hindi insecure sa tahimik na progreso niya. Hindi kailangan ng applause. Hindi kailangan ng parangal. Basta tuloy lang sa trabaho, tuloy lang sa self-discipline, tuloy lang sa paglalakad kahit wala pang finish line sa paningin. Yan ang lalaking hindi madaling matibag. At kung iisa-summarize natin lahat ng to, simple lang talaga ang pinupunto. Huwag mong hayaang mawala ka sa proseso ng pagmamahal sa iba. Ang tunay na Stoic, hindi malamig. Hindi sarado ang puso. Pero marunong siyang ilugar ang damdamin. Marunong siyang pumili kung kailan susugal at kailan maghihintay. Marunong siyang magmahal nang hindi naglalaho ang sarili. Walang masama sa pagiging vulnerable, sa pagiging open, sa pagbibigay. Pero kung sa dulo ng araw, ubos ka na at hindi mo na makilala kung sino ka pa, baka maling direksyon na ang tinatahak mo. Huwag kang matakot magsabi ng hindi. Huwag kang matakot humiwalay kung hindi na para sa'yo. Huwag kang matakot piliin ang kapayapaan mo kahit di ka maintindihan ng iba. Sa bawat desisyon mong alagaan ang sarili mo, pinapatibay mo ang pundasyon mo. Pinapalalim mo ang disiplina.
Pinapalawak mo ang respeto mo sa sarili. At pag nandun ka na, kapag hindi mo na kailangang baguhin ang sarili mo para lang mahalin, doon darating ang tamang tao. Hindi para buuin ka, kundi para samahan ka habang ikaw ay buo na. Kung nabasa mo 'to hanggang dulo, salamat, bro. Hindi lahat naglalaan ng oras para pag-isipan ang mga ganitong bagay. Pero ikaw, andito ka. And that means you're serious about becoming a better man. Kung may natutunan ka, i-share mo 'to. Baka may tropa kang kailangan marinig 'tong mga salitang 'to ngayon. At kung may kwento kang gustong ibahagi, yung mga moments na pinili mong hindi mawala sa sarili mo kahit sobrang gusto mo na siyang ipaglaban, ikwento mo sa comments. Gusto naming marinig yan. At syempre, kung gusto mo pa ng mga content na di lang puro hype, kundi may bigat, may laman, at may dangal, like, subscribe, at samahan kami sa journey na 'to. Tandaan mo, hindi mo kailangan maging perpekto para respetuhin ang sarili mo. Hindi mo kailangan ng relasyon para masabing kumpleto ka. At kahit anong mangyari, kahit ilang beses ka pa madapa, every setback is just a setup for a comeback. Kaya tumayo ka, ayusin mo ang crown mo at maglakad ka uli. Dahil ang tunay na legend, hindi yung hindi nasasaktan, kundi yung kahit ilang beses masaktan, hindi nawawala sa sarili. Laban lang, kapatid, ikaw yan. Buo ka, malakas ka, at deserve mong mamuhay na hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para lang mahalin.